Okay. Ayan na, oh. Okay na yung ganito. So halos kalahati na po ang napalitadahan. Bukas rest day. Siyempre kailangan din natin. So ayan, almost. O yun, dito na naman tayo sa ating pathway. <laughs> Napakaganda po ng paligid. Saktong-sakto yung init. Ayan, no. Mga Kafarmer. At may zipline kaming ginawa kahapon. Ayan, dito muna tayo sa ating ginagawa at in-experiment lang po namin, sinubukan namin. Actually, not an experiment, ano, we tried. So, nagtry po kami kung alin ang mas mabilis. Pero, at the end, na-realize namin na papayam, gumawa na lang tayo ng tulay. At pag gumanda ang panahon, doon na lang natin ipabagsak lahat ng tambak sa may doon sa tapat ng tulay and mano-mano kasi hindi talaga umubra. Failed, mga Kafarmer. I was thinking na parang ang bilis lang, ano, tutulak mo, hindi. May friction yung lubid, then kailangan pang hilahin, dalawang tao ang nandun, dalawang tao dito. So wow, parang oh, hindi maganda. So ayun, anuhin na natin. Ito, i-zipline para maubos kasi wala tayong ibang choice kundi dalhin doon pa. Aga ni Romel, huy, may sasakyan na. Sino kaya yan? Oh. Gandang panahon. Ano na?
Bound to Dinalupihan, Bataan.
Wow.
Happy wedding po.
<laughs> O yan, balikan natin to. Tuloy ang palitada. At ilan lang ba sila ngayon? Yung nasa ibang kumpanya eh andun pa rin. Tayo naman ay nagtatambak. Ayan. Sabi ni Kafarmer Rudolph, lagyan daw ng lupa. Oo, ayan na. Ayan na po. Nilalagyan na po natin at baka nga naman matumba. So, ayan o. Tambak na natin yan. Maganda yung lupa na yun ah. Parang maganda. Junjun, ayun, nagpapalitada na. Ano kaya magandang ikuntura nito?
Tingnan natin kung po pwede dito yung dito tayo magbo-bonfire. Pwede rin siguro. Ayan. Gahanap ako ng compost pala, mabibilhan. Kahit yung beddings lang sana ng vermicast. Kasi yung vermicast talaga mahal eh. Yung, kumbaga yung ano niya lang, yung pinaka-beddings niya lang pagka pinapalitan po. Kasi nililipat talaga yung mga worms ano. So, minsan nagbebenta po sila nun. Yun, maganda din yun. Balak kong <clears throat> ulitin yung pagtatanim mga Kafarmer. Shoutout pala kay Tita Ligaya. So, ayun. Tama nga. Maganda talaga yung malaking hole tapos sa compost para makagalaw po yung ugat ng ating avocados. So, ayun. Ang ganda na ng nyog, oh. Nakompleto ko na yung ano niyan. Nalagyan na po natin yan ng mga pang-insekto kaya maganda ang pakiramdam niyan ngayon. Kumbaga parang bagong ano, may fertilizer siya. Ayan. So hopefully makapagpabunga tayo ng mga ilan. Ang bilis lang nagpalitada. Ito half day lang to eh. Half day lang yan kahapon. <clears throat> Ano, kung dalawa sana, kaya ng halos baka less than 3 days. Maganda yata yung lupa ah. Akala ko pupunta si Tatay Bong mo. Ano daw, kukunin niya?
Sabi niya ata.
Ayan na, sabog-sabog pa tayo. Pero ayos din yan. Maglalagay na tayo ng tubig. Kaya lang medyo matrabaho pa po ito. Ayan oh. Ganda yung lupa oh. Tambak natin yan. Tapos ayan oh. Tada. So most likely ang taas ng tubig nito ano lang, baka mga siguro 12 inches lang above, pinakamalalim na siguro yung 2 feet above na, above dyan sa anong yan, mga tubo na yan, drain. So ganun ang mangyayari. Tingnan natin to kung hanggang saan ang mapapalitadahan ni Junjun kasi hindi na siya inaano. Aro, ano to? Ito yata yung ano. Hindi, ano yan? Semento.
In order kong semento, 100 pieces na. Ah, mabibitin pa tayo. Gandang tingnan ng mga nyog, oh. Konti pa makikita niyo mga Kafarmer pagka napataba natin to. At ang nagiging problema lang nito pagka tag-init talaga, hindi nadidilig ng maayos. Pero ngayong tag-ulan, naarangkada to. Ito na lang, hindi namamatay. Tibay din. Ano yan, semento, Papayam? Makapasok kaya? Ano? Makapasok? Tingnan nga natin. Pero matigas ka. Hindi naman umulan kagabi, no? Ayan. So, tayo naman, sabi ko kanina, pagka gumanda po ang panahon, tayo naman po ay magpapabagsak dito ng marami-raming tambak para dito. So, tansya ko mga 20, less than 20 siguro, mga ganon. Kaya na yan. Tayo, magmamano-mano tayo. Timba. <laughs> Lalagay tayong tulay.
Dini bakal. Dini bakal. Wala na bakal.
Kakasya yan, makakapasok yan. So, ayan po. Ganda ang panahon ngayon. Hopefully ay makapasok sana, no? Yung truck, oh, dito. Kaya dito. Problema ito. Paano kaya yan? Pwede namang... Yung tamba kaya, papaya, maganda, oh, baka pwede na eh.
Isa dyan, no? Order ka bakal, kaya wala naman.
Meron. 10 mm, tsaka ano, 20, 9.
Hindi, simento lang tsaka box ang may parang sinabi sa'yo.
May in-order na akong bakal. <laughs>
Dito may order ng bakal kahapon.
Ha? Ayaw na, gagamit naman dito sigurado. 100 na 9 ata ang in-order ko.
Sabi, 100 yung nandun, 200 lang yan.
<laughs> Okay. Ayan na oh. Palitada. Babalikan natin yan mamaya. Yun. Tinulak na po yung ano doon. Yun, sabi ko na. Tak tak. Oh, mas mabilis. Diba? Oh. Ayan. Gawa ni Junjun ngayon, oh. Hanggang mamaya niyan, doon pa. Bukas day off. Pahinga tayo bukas. <clears throat> Ako, off na naman. Patay. Yan, balikan natin to. So, may nag-deliver ng tambak. Hanggang doon lang. Hindi po na ibaba dito. Wala, maputik pa siguro. Sana huwag munang umulan. Pero ano na eh, paakyat po yung ano, yung tawag dito, yung habagat. Ngayon, wala kasi nasa bandang Bicol at Batangas. Grabe daw ang lakas nga ng ulan ngayon doon. Tapos habang yung bagyo paakyat, ayun na. Aakyat din yung ano. May bagyo ata eh. Hihilahin yung habagat, paakyat din. Oh, ayan na mga ka-farmer, oh. Dami nating semento. At todo yung sound sa may mga tao pa. 3:30 na. Ayan. Nagbabad lang ang mga yan siguro. May mga dumating pa eh. Oo nga no. May dumating pa. Ayos yan. Maganda sana doon maibaba oh. Kung hindi sana umulan bukas. Ano ba ito? Ayan. Ang kadena mo, Magdalena. Ayan mga ka-farmer. Ang ganda na ng ano ni Junjun. Halos kalahati na. Ano na ba kayo? Poste na? Na Jun? Oo. Panglima, huwag kalimutan yung ano na eh. Ito na oh. Okay na yung ganito. So halos kalahati na po ang napalitadahan. Bukas rest day. Siyempre kailangan din natin. So ayan, almost sabi mo 90%.
Ay, hindi 90%. 45% mga farmer. Ayan. 45%. O, sa kabila. Ano, so ganyan kataas. Ayan, oh, taas din. Hanggang dito lang ang tubig mo. Ma-maintain mo. Hanggang dito ang tubig mo. Okay na. Masaya na yung mga isda niyan. Malay mo, magka-solar. Kung magkaka-solar tayo, pwede tayong mag ano ng tubo doon. Using solar power, ano, 'di ba? Pump. Eh, yung patubig natin libre na. Dito na lang kumbaga laging may tubig. So kung summer, eh ano naman, kakatubig tayo. So ayan yung tubig, ano, lupa. So ayan, marami nagtatanong, oh, ba't to nahiga yata yung <laughs> hiniga po talaga yan, nakahiga yan. Para kumbaga nakakontra na. Eh ano naman dito, may footing, kaya hindi siya gaganon. At the same time, nakasandal lang siya. Ganun lang naman yan. Eh, wala naman pong masyadong force. Kaya mayroon tayong tubo na ilalagay para kung may tubig man na ano, <clears throat> ma-drain siya. Yung ginawa nyo dating ganyan, nakagawa na rin ba kayo ng paganyan? Di ba sabi mo?
Buhos daw yun, ginagawa namin.
Ah, buhos yun.
Ano, sa, ano yun, Batangas.
Batangas daw. Gawa na sila John John buhos. Pero yung dito sa gilid, ang gagawin natin, ganun yun John. Parang papahid lang natin. Mga dos lang siguro, pwede na, no? Kapal. Pero may footing siya, no?
Meron kuya.
Oo. Kasi parang pinakaano lang naman po siya. Magiging purpose niya is protection lang dyan. Diba? Wala naman force na malakas. Ang inaano lang natin, yung protection na siya pag umuulan. Hindi maubos. Kasi ulan po ang umuubos niyan ng lupa na pabar down ng magbabar down. Yung ulan na malakas, tubig. So hindi mo napapansin, unti-unti nang kinakain. Tapos yung ano din, yung tubig din dito. Siyempre, di ba? Oh, so in the long run, hindi mo napapansin, ba, teka lang, luminipis ng luminipis yung ano. Pero kung meron ng naka, anong ano, wala na. Semento.
Yun po yung ating purpose nun. Yun dun nga sa likod ng loft, kinakain na din eh. So ano din yan, naasintahan din natin. Kahit 4 lang na ano lang, hollow blocks din. Para hindi na makain din ng ano, ng tubig. Natambayan ata sila. Umalis na kasi ako. <laughs> Mga nag-ayos ng internet namin, pinakain ko rin dito. Kaya akyat kayo tol, kain muna kayo kako. Saya naman sila. I-replant namin yung uulitin namin yung avocado. Especially avocados. Papalakihan ko uli yung butas. Tapos hanap ako ng garden soil. May mabibili yung organic na ano. Haluan namin ng carabao, ano, yung carabao manure. Tapos yun. Lalakihan natin yung butas para makagalaw ugat. Ayun na. Alis na sila. Galing din ng ano malunggay. Buto.
Genjo yata yung girl, panghuling umalis.
Ha?
Genjo yata yung panghuling umalis.
Kantahan pa. Yun oh, tingnan niyo po yung lupa na nawala. So parang iuusog namin to ngayon. Problema, sobrang laki naman itong <laughs> magiging swimming pool kung sakali ano. Pero hindi po yan ganyan kalaki. Sobrang laki naman. Diyan natin kakailanganin ng tambak na. Plus yun dito pa.
Okay na. Ayan. So ayan mga ka-farmer, itong ating nilagay dito, eh kahapon sinubukan nga namin yan. Zipline, hindi po uubra. Pero ito, palagay ko pipilitin namin kasi naandito to. Paano namin ita-transport? 'Di ba? So kailangan tulak na lang doon ito. Tapos yung mga susunod na tambak, gagawa na lang ng tulay. At doon na lang po kukunin mano-mano. Kasi dito pinag-aralan namin, apat, dalawa doon, dalawa dito. Nahihirapan tayo. Tatalo tayo sa ano, labor. Hindi magiging mabilis po yung ano, pag ano ng tambak, pag transport ng tambak. Ayun. <laughs> Palpak. So yan, marami pong salamat mga ka-farmer, at ang mangga natin ay marami. Yan. Marami din naman po ang nakasurvive. Pero marami ang nanunusok. Ayan. So ayan, marami pong salamat. Bukas, day off tayo. Pahinga tayo sa ating construction. So resume tayo ng Monday. Okay. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.